Hello guys! Welcome back to my channel. Ngayon panibagong araw at ritual na naman itong ibabahagi ko sa inyo. So guys, dahil new moon ngayon, mag-share ako sa inyo ng isang pampaswerte na napakagandang gawin ninyo sa inyong tahanan. Kung may negosyo kayo, maganda rin yan dahil ito ay magandang maghatak ng swerte sa kaperahan. So ito ang oregano. So guys, alam nyo ba na ang oregano ay isa sa pinakamaswerteng halaman o ginagamit pampaswerte para humatak ng pera. So guys, kumuha lang kayo ng ganitong oregano. So 8 dahon dapat guys. Hindi nakasama yung ganitong maliliit. Yung malalaking dahon lang. So 2, 4, 6, 8. So 8 dahon yan na malalaki guys. So hindi na natin ito tinanggal dahil maliit naman ito. So dito tayo magbabase sa malalaki. So guys, alam nyo ba na itong oregano ko ay sobrang lapad ng mga dahon. So ayan, parang kasinlaki na siya ng palad ko. So ayan. So ganyan kaganda ang dahon ng aking mga oregano. So ayan. So ito guys, nasunog lang siya dyan. Pero pwede pa rin yan gamitin. So kailangan natin dito sa ritual na gagawin natin ay itong oregano na to. So itong isang sanga ng oregano. At kailangan din natin dito ng panali. So kulay green at kulay yellow yung gagamitin natin na ribbon dito. So guys, ribbon ang inyong gagamitin, hindi pwede ang sinulid. Dahil medyo manipis yung sinulid, mapuputol siya kapag ginamit natin dito sa ating ritual na gagawin. Ma-attract natin ng pera para pumasok sa atin ng swerte, kasaganahan. Ayan guys. Kung wala naman kayong green at yellow, pwede po kayong gumamit ng red. So yung red naman po ay pangontra yan sa mga kamalasan. Ito na lahat ng kailangan nyo dito sa ritual na gagawin nyo. Humarap kayo sa silangan at dyan nyo umpisahan ang mga pampaswerteng gagawin nyo. So ito ay pwede nyo gawin kahit anong oras ngayong new moon. So ganito lang ang inyong gagawin kapag kumpleto na yan. Talian nyo siya dito. Ayan, talian nyo siya. So pwede natin yan itali dito ng ganyan para hindi siya maputol or hindi siya malaglag. So ito guys ay isasabit natin sa ating mga pintuan. So pwede kayong gumawa ng dalawa nito, isabit nyo sa front door at saka sa back door ninyo. Ito ay napakagandang maghatak ng swerte sa kaperahan basta ikaw ay 100% na naniniwala sa gagawin mong pampaswerte niyan, ay sinisigurado ko sa iyo na ikaw ay suswertehin pagdating sa pera. So ito'y napakabisang maghatak ng pera. So ganyan guys, isabit nyo lang ito sa inyong main door. Pwede sa harap, pwede sa likod, depende kung saan nyo siya ilalagay. Pwede rin sa back door ninyo para makontra yung mga negative na nandun sa inyong tahanan para hindi siya makapasok.
So, ayan guys, ganyan lang kasimple itong ating pampaswerteng ito. So, yun lang guys. Thank you for watching. Sana may natutunan kayo sa video ito. Bye!